Tila isang bangungot at isang karimari-marim ang nangyari sa buhok ni Madam isang taon na ang nakakalipas. Pinareband niya ito last year, July, pero sa ibang stylist. At ang nangyari nga daw sa buhok niya is nagputol-putol, nasunog at nagrubberized. Nag-inquire ito siya sa akin last year, July, at nagpunta nga dito sa salon para ipacheck niya ang kanyang buhok. At nung chinek ko nga at inanalyze yung buhok ni Madam ay talagang wala nang kapag-apag-asang ma-revive ang kanyang buhok dahil unti-unti nga itong napuputol doon sa roots at talagang rubberized ang kanyang buhok. Kahit hair treatment ay hindi na ako nag-offer sa buhok ng aming client dahil masasayang lang ang kanyang pera at talagang walang mangyayari sa kanyang buhok. At in-advise ko na lang siya na wag niya na lang ipagalaw at pahabain niya na lang niya hanggang sa maubos yung part na na-reband at saka na lang siya magpa-reband ulit or bumalik sa akin kung gusto niya. So ito nga ngayon mga sis, bumalik na siya dito sa atin para ipareband nga itong buhok niya, and sabi nga ng ating client, halos daw maubos ang kanyang buhok dahil sa tuwing nagsusuklay siya or naliligo, maraming buhok ang napuputol. Wala nga daw siyang choice kundi pahabain at ipitan ang kanyang buhok dahil sa bukod na buhagag ito at marami pang putol-putol, talagang nahihiya daw siyang i- ilaglag or ilugay ang kanyang buhok. So yung nakikita nyo na buhok na yan mga sis, yan yung hinaba ng kanyang hair mahigit isang taon. Then yung nakikita nyo mahabang parts dyan sa pinakailalim, yan daw yung natira lang sa kanya. Yung pinakaibabaw, yun talaga ang halos na ubos sa kanya. Bali, ang ginagawa na lang niya is nagko-color touch up na lang siya, walang gupit-gupit. Hindi niya pinagalaw sa iba, hindi siya nagpa-reband, kundi pinahaba lang niya. Then nag-decide na nga siya na ipa-reband nga ito dito sa atin kung kakayanin na nga ang kanyang hair. Naging laban o bawi nga ang aming eksena dito mga sis dahil napaka-dry ng kanyang hair, super kulot at medyo uh, damage na rin dahil sa paulit-ulit na pagkukulay ng kanyang hair. Pero syempre dahil nga uh, gusto talaga ng ating client na ipaayos tong hair niya at ginawan ko na lang talaga siya ng paraan. So bali ang ginawa ko nga dito mga sis ay bago ako nag-proceed sa reband ay kinulayan ko muna yung kanyang buhok dahil almost ng kanyang hair is nasa ninety percent white hair na nga siya. So kinulayan ko muna, then nag-proceed ako sa rebanding. So ito na yung final result sa ginawa kong uh, reband, color and treatment sa buhok ng ating client. Sa totoo lang, mangiyak-ngiyak yung ating client dyan dahil akala niya talaga hindi na maayos yung buhok niya dahil very long time ago, wow English, yung pagtatali niya sa kanyang buhok. Kahit nga daw sa mga gathering, hindi daw niya mailugay ang kanyang buhok dahil sa bukod na sa buhaghag ito, napaka-dry pa. So tingnan naman natin yung kanyang after wash result, mga sis. At talaga namang kabang-kaba ako dito, mga sis, dahil ginawa ko itong client natin noong August three at hanggang kahapon nga lang, August nine, siya nag-send ng kanyang feedback and after wash result, mga sis. At yan nga po yung ating client sa feedback, mga sis. Ang sabi niya, "Opo, naka-wash na po ako, super ganda and satisfied, smooth and straight. Iba po talaga ang magic touch mo." So ito naman yung video ng kanyang hair, mga sis. So as you can see, talagang ang layo-layo doon sa kanyang buhok na super buhaghag, dry and damaged. At tingnan nyo naman, buhay na buhay na ang kanyang hair. Parang ibang tao talaga siya. Charing. So, ano ang inyong masasabi, mga sis, sa naging operasyon sa kanyang hair, sabi ng ating client? What do you think? Comment your thought below. And that's it for this video, hair transformation. Please don't forget to like, share, and follow our page, Chading, for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always, mga sisilab. Until our next video. Bye!